Tara, tayo, labas dito.
Boxing na naman? Oo, sige.
Takot takot to. Laki-laki niyan, takot sa akin.
O, ba't ikaw? Wala.
Nice, nice. Sige kang. Kaya mamaya.
Ah, ah, dalawa na kayo. Ah, dalawa kayo. Gi, gi, gi.
Look.
Gang. Uy, sino yung mga ano sa'yo dito? Ah.
Libag.
Oo, napapanood ko yung G, ah. Pinagtutulungan ka nila.
Ano nga, di.
Di mo kaya, G?
Dami nila eh.
Tako na kagabi pa ako nandito eh. Nakatulog lang ako eh.
Dito na kita di siya natulog dito.
Oo, sa kwarto nila. Baho nga eh. Uy pa.
Kaya nga.
Okay na, tara, bawin natin.
Oo.
Baka di ka lumaban.
Lalaban ako nandito ka na eh.
O, sige. Oy, B-boy. Video, video, video. Dali, dali, dali.
Oh, El Presidente, ang pagbabalik.
Video, video. Mamaya na yan.
Sige na, sige na.
Ano, gigigil ako gang eh. Kupal ang puta. Pati ba ikaw inaano nun?
Hmm.
Ha?
Oo, oh, oo, oo.
Silibag, pati ikaw?
Pasikat yun eh.
Putang ina to eh. Tara. Mga gloves dito. Pasikat masyado yan eh. Napanood ko rin, G. Napanood ko rin. Inaawawa kayo. Papanood ko rin. Asa ibang gloves? Asan?
Oh, wala nga eh. Ba't ito, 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 ito.
Ayun, ayun, nakita ko na, nakita ko na. Tang ina, tang ina mo, di ba, ga? Kulit ka. Saan pa yung iba? Tinago ata ni Libag eh.
Tinago nila yun kasi alam nila bugbugin sila eh.
Bag!
Isang gloves na sa'yo, gang.
Oo.
Oh.
Oy, labas dyan!
Bakit? May ginagawa ako.
Wala akong pake, labas!
Uy!
Labas!
Bukas mo.
Suotin mo to, suotin mo to, suotin mo. Suotin mo. Suotin mo, suotin mo.
Bakit? Boxing kami mola?
Yari ka.
Ina mo ka.
Boxing kami
Kulit
Kinakaya-kaya mong
mola?
ka ah.
ganggang ka eh, no? Kung wala ako, nagtutulungan nila, kahit isa-isahin ko sila.
Oo. Yari ka ngayon.
Boxing na naman, Mola.
Gang lock mga gang.
Ha?
Gang lock mga gang.
Kaya mo, ah, biro-biro yan ah.
Tara, tayo, labas dito.
Boxing na naman? Oo, sige.
Takot takot to. Laki-laki niyan, takot sa akin.
Oo, sige. Anong takot sa'yo?
Tangina ka.
Anong takot sa'yo? Bakit ikaw lalaban? O, ba't ikaw? Wala.
Nice, nice. Sige kang.
Anong ginagawa nito? Ikaw, video-video ka pa. Anong
Ang bakit oh.
Huwag ka malaban, ano?
ginagawa mo? Hindi kita lalabanan. O kahit sumuntok ka na sumuntok, hindi kita lalabanan.
Ikaw, gang, gang, gang.
Oh.
Gang, ikaw.
Oh. La.
Kulit ka, sige.
Eh, babae ito.
Mananakit ka mamaya.
Ah, ah, dalawa na kayo. Ah, dalawa kayo.
Kahit magtulong-tulong pa kayo mga p***, hindi niyo ako matatalo.
Gi, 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 gi.
Look.
Aray, ikaw, kakain ko lang. Oh.
Yabang na ito.
Oh, ikaw din? Ano, tatlo kayo?
Bakit naka-gloves ba ako? Hindi naman ah.
Oh, tatlo kayo?
Oh. Hindi oh. Yabang ka.
Ikaw, magyayabang-yabang ka. Hindi ka lalabanan, oh. Ano? Kakakain lang ng tao, eh.
Hindi pala ba ta? Battle bata eh.
Bot? Ya, bottle bata pa ako niyan?
Battle bata puta.
Ano ako pa masama sa viewers mo?
Isip bata ka, tanga.
Oh, ako pa masama sa viewers mo?
Ano ba? Ah, Tanga. Ito mo isip bata.
Yabang na ito. oh.
Boto. Huwag huwag ko kayo, huwag ka sumama-sama dyan.
Yabang ka. Ulol mo, ulol mo.
Gang, inom ka milk tea, gang. Inom ka, gang.
Patol bata yung gang.
Tanga mo na bago, nandito na si Kalabaw. Tapos ka sana. Okay, kato mo na yan.
Yun guys, pinapakilala nga pala akong laro sa inyo guys. Ito nga pala ang Epoch Game guys. So, paano gumawa ng account? Ito guys, register lang kayo. Then, ngayon guys, phone number, password, referral ID. Pag kinlik mo yung link ko sa comment section guys, matik na yan. Then, verification code sa phone number mo. Dahil may account na ako guys, mag-login na lang ako. Pindutin lang natin yung login then login natin yan. Yan! Okay guys, so sa ano po pala guys, may daily bonus dito guys, everyday guys. Ayun na piso. I-claim nyo lang yun guys, yan. Claim nyo lang. Tapos guys, tapansin nyo guys, piso na lang kinlaim ko guys. Pero naging 8 coins. Ayun o. Kasi nga guys, may libreng 7 coins dito pag nag-register ka sa link ko. So, ang favorite games ko pala dito guys, itong Mines guys. Ito yung pinakasikat na laro ngayon guys eh. Yan, then yung Mines, iset natin sa, ayan, sa Sam. Ito nyo guys, ganito ako kasi pak. Oh, isa. Yan na yun. Ano na guys, oh, malapit mag times 2, dalawa. Oh, yan. So, okay na yun guys. So, dito naman guys, turo ko naman kayo paano mag-cash out. So, exit lang natin to guys. Yan. Pindutin nyo lang withdraw guys sa baba. Dito nakalagay din. Pinakamababang pwede cash out is 300 pesos. Ang pinakamataas naman is 20,000 pesos. Then, so dito guys, ibabayin nyo lang dito yung Gcash nyo. Ito guys, pindutin nyo lang ng bind. Yan. Ano na yun guys? Enter Gcash phone number. Tapos, ano guys, input verification code yan. Mag-send yung verification code guys dito sa Gcash number nyo. Then ilalagay yung Gcash ano nyo dito, Gcash name. Then save. Yan. So, ganun lang din sa pag-cash in guys. So, ano pa inaantay nyo guys? Mamimigay ako ng 500 Gcash sa mga mag-register at maglalaro dito sa Epoch Game. Kaya ano pa inaantay nyo guys? Laro na. Baka manalo ka pa. Hmm.